O, so sumagot po si Tatay Harry Roque doon sa subpoena nilabas para po sa kanya doon sa cyber libel case ni former Senator Trillanes, at ang kanyang sinabi, we will file our counter affidavits and counter charge for disloyalty to the Republic versus Trillanes in due course. So plano din po daw niyang sampahan ng kaso itong si Sonny Trillanes. So kung ano mang ano yun, ano to, disloyalty to the Republic. Okay? So nandito po tayo ngayon sa may Quezon City Hall, dito sa DOJ building, kung saan po narinig ko tinawag na yung pangalan nila eh. Ngayon po ang unang araw ng pagdinig sa dito po sa City Hall, sa Hall of Justice, doon po sa sampang cyber libel ni former Senator Trillanes. Pero sa ngayon po, wala akong nakitang Harry Roque. Baka abogado lang niya yung pumunta ngayong araw, so hindi po natin sure. At pero wala po siya, hindi ko nakita si tatay. Akala ko naman makikita ko ngayon. O, pero sumagot na din po si former Senator Trillanes doon po sa mga babala ni Harry Roque na siya ay kakasuhan. O, ang sabi po niya, go ahead, di ba? Sue me. Kumbaga, hindi niya inaatrasan yung pong mga pananakot nitong si Tatay Harry. O, sabi ni Trillanes, he should re-enter law school first so that he will not cause disgrace with his plans to file counter charges. Eh, sabi niya, tapos Roque, I did not know we were the first to receive the copy of the subpoena. I posted it on X as an update on the case. Yan. Pero sabi niya, hindi siya, kumbaga, he won't back off. Kung gusto magsampa ng kaso ni Tatay Harry, go ahead. 'Di ba? Kaso lang siya at matapang niyang haharapin. Eh, so, yun po. So, nagsampa ng cyber libel kasi nung nakaraang linggo si Trillanes dito laban kay Harry Roque, laban kay Banat By, at sa ibang mga vloggers na mga naninira sa kanya at sinasabihan na siya daw yung nagbenta nung Scarborough Shoal. At alam ko ngayong araw nga yung kay Tatay Harry, narinig ko na yung pangalan nila kanina, habang yung kay Banat By, I think sa mga susunod na araw yung kay Banat By. So I'm not sure if required ba ngayon na mag-attend si Tatay Harry, pero as of now, ganitong oras, eh wala pa siya at hindi ko pa nakita kung talagang siya ay darating dito at haharap dito sa Office of the Prosecutor's Office dito sa City Hall. O, pero Kung ano man mangyari, eh lalo pong umiinit yung pong bangayan between sa kampo ng mga Duterte, ng mga DDS. 'Di ba? Kasi umaabot na sa korte, umaabot na sa demandahan, umaabot na sa mga talagang maanghang na salita at asahan nyo po na masiinit lang lalo habang papalapit po ng papalapit at kung sakali pong magkakatotoo yung pong mga sinasabi ni Trillanes na yung pong ICC daw ay palabas na yung warrant of arrest. So talagang all <laughs> out po ang nangyayari. Kumbaga naatake dito sa mga kampo ng Duterte, kaliwat kanan po, di ba? Sa SMNI, tapos lahat po ng mga problema ng administrasyon, lahat ng mga issue ng korupsyon, lumalabas po lahat. Kaya po talagang malaki po yung problema na kinakaharap po ng kampo po nila. Pero at the same time, eh sila din po ang pinakamalaking kritiko na ni Pangulong Marcos. Eh, itong si Tatay Harry talagang araw-araw, yung sa kanyang mga posts, sa kanyang mga vlogs, ay tuloy-tuloy po yung kanyang mga ginagawang mga batikos at mga paninira sa Administrasyong Marcos. Okay, so ayan. Actually, so abangan po natin kung saan po pupunta itong kasong ito ng cyber libel ni Trillanes dito kay Roque at kung sakaling magpa-file ba ng counter charges. So I will report po right away. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin dito. See you po sa next vlog po natin. Maraming mangyayari din this week eh, kasi this week din yung kay Alice Guo. Alam ko yung executive session, bukas ata yon. Maraming mga balitang mangyayari yung sa Pharmally, inimbestigahan. So tuloy-tuloy po yung mga issue na maiinit this week. So I will give you an update pag meron pong bago. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next vlog. Bye-bye guys. So ang latest update guys, natuloy po yung pong unang pagdinig ngayon. O kaso hindi po nag-attend si Tatay Harry Roque. Siya po ata ay out of town. Pero yung kanyang representative ay pumunta po dyan. At yung representative ni Trillanes ay nagharap na po dito. Ibig sabihin po, tuloy-tuloy na po yung kanilang mga pagdinig. Susunod naman po si Banat By. O pagkatapos po niyan, magdedesisyon po kung iaangat yung pong kaso po nila at mapupunta po sa korte. So i-report ko po sa inyo kagad pag merong bago. See you po sa next vlog guys.